Ang bida natin na si Ye Chuan ay isang binata na may kakaibang pananaw sa mundo. Sa kanyang mata, lahat ng nilalang ay parang baboy. Nung dumating ang araw ng kanyang job changed, nagising siya sa kakaibang propesyon, ang Pig Slayer. Bagamat nagulat at medyo nadismaya ang kanyang mangguru't kaklase at iniwan siya ng kanyang childhood sweetheart, nagkaroon siya ng kakayahan na magdulot ng dagdag na pinsala sa mga baboy habang nababawasan naman ng pinsan ang natatanggap niya mula sa kanila. Sa tulong ng kanyang pig-slaying knife, lumalaban siya at unti-unting nagiging makapangyarihan. Kaya stay tuned, sit back and relax habang nanonood. Simulan na natin.
Nagsisimula mula ang chapter. Sa sandaling ito, ang labanan nina Qian Li at Legang ay umabot na sa rurok ng matinding sagupaan. Malinaw na dehado si Qian Li. Sa bawat bugso ng kuryenteng atake ni Legang, nanginginig ang buong katawan ni Qian Li, naninigas ang mga kalamnan, at unti-unting bumabagal ang kanyang mga galaw. Kung magpapatuloy ito, tiyak na siya ang unang babagsak. Nang tuluyan siyang mabalot ng kidlat na lambat, ngumisi si Legang at nagsalita ng may kumpiyansa. Ang agwat ng ating lakas ay parang pagitan ng langit at lupa. Wala kang laban sa akin. Habang sinasabi iyon, tinaas niya ang kanyang espada at buong yabang na sumigaw. Pumunta ka na sa impyerno at makasama ang mga kasamahan mong patay. Sa puntong iyon, hindi na makagalaw si Qian Li. Ganap ng paralisado ang kanyang mga kamay at paa dahil sa kidlat. Alam niyang kapag tinamaan siya ng isang suntok pa, maaaring ikamatay niya iyon. Ngunit sa mismong sandali ng buhay at kamatayan, isang nakakakilabot na aura ng pagpatay ang biglang sumiklab mula sa likuran ni Legang, sobrang tindi na tila ba nagkaroon ng pisikal na anyo. Kasabay nito, isang malamig na tinig ang umalingawngaw. Hindi pa ako patay. Nanlamig ang puso ni Legang. Agad siyang lumingon, at nandoon si Ye Chuan, nakatayo sa kanyang likuran. Sa sandaling iyon, ginamit ni Ye Chuan ang kanyang divine level skill, Blood Shadow Butcher. Ang naglalagablab na intensyon ng pagpatay ay napakatindi, at kahit isa nang second stage grandmaster si Legang, hindi niya mapigilan ang takot na kusa niyang naramdaman. Maging ang kanyang katawan ay kusang nagbuga ng mga kuryente dahil sa kaba, at sa mismong sandaling iyon, ang kanyang sariling kidlat ay bumalik sa kanya, tinamaan siya ng sarili niyang enerhiya. Alam ni Ye Chuan na yun lang ang tanging pagkakataon niya. Ang Blood Shadow Butcher ay may kakayahang kontrolin at paralisahin ang kalaban sa loob ng ilang segundo, at iyon ang kanyang matagal nang hinihintay na sandali. Napuno ng takot at sakit si Legang, ngunit kinagat niya ang sariling dila upang manumbalik ang ulirat. Sa mismong sandaling iyon, inihataw ni Ye Chuan ang kanyang Butcher's Blade sa ulo ni Legang.
Nagulat si Legang, ngunit mabilis niyang tinaas ang espada upang saluhin. Nagbanggaan ang dalawang sandata, nagliyab ang paligid sa apoy at kidlat, sumiklab ang mga tilamsik ng bakal. Napakurap si Legang, hindi siya makapaniwala, ang kalabang ito, na nasa unang antas pa lamang ng Entering the Whole Realm, ay nagawang lumaban sa kanya ng ganito. Isa lang ang paliwanag, mayroon si Ye Chuan ng isang Divine Grade Skill. At dahil dito, alam ni Legang na hindi niya maaaring hayaang mabuhay pa ang batang ito. Kung lalakas pa ito sa hinaharap, magiging banta ito sa buong Thunderlord Union. Habang abala si Legang kay Ye Chuan, nawala na ang kidlat na lambat na bumabalot kay Qian Li. Agad siyang sumigaw, "Tumakbo ka na, Ye Chuan. Hindi mo siya kaya." Ngunit hindi nakinig si Ye Chuan. Nagpalabas muli ng matinding enerhiya si Legang at isang malakas na sipa ang tumama sa dibdib ni Ye Chuan. Napaatras siya, lumipad, at gumulong sa lupa. Tumawa si Legang habang naglalakad palapit, mayabang na nagsalita. "Ano akala mo sa sarili mo, bata? Isang sipa lang, tapos ka na." Nakangiti si Ye Chuan, kunwari lang pala siyang nawala ng malay. Samantala, kahit sugatan, hindi matanggap ni Qian Li na mamatay si Ye Chuan sa harap niya. Alam niyang ginawa ni Ye Chuan yun upang bigyan siya ng pagkakataong makalaban. Kaya't ginamit niya ang lahat ng natitirang lakas, hinawakan ng mahigpit ang kanyang malaking maso, at sumugod kay Legang ng walang pag-aalinlangan. Ngunit hindi natakot si Legang. Habang papalapit ang maso, dahan-dahan niyang tinaas ang kanyang espada. Mula rito, sumabog ang mga kidlat na parang bagyo at tinamaan ang maso ni Qian Li, at kasunod noon, bumalot sa buong katawan niya ang kidlat. Ah! Napasigaw si Qian Li sa matinding sakit. Muling nabalot ng lightning net ang kanyang katawan, at hindi na siya makagalaw. Lumapit si Legang ng mabagal, puno ng pagnanais na pumatay. Sumigaw si Qian Li ng paos. "Alam mo ba kung sino si Miss Jiang? Patayin mo na ako kung gusto mo, pero kung lalapastanganan mo siya, ang Nine Heavens Alliance ay hinding-hindi ka patatawarin." Ngumisi si Legang. "Nine Heavens Alliance, sa tingin mo natatakot kami sa inyo? Hindi namin siya papatayin. Gusto lang naming mag-enjoy sa kanya ng kaunti." Nagngitngit si Qian Li sa galit. "Kapag ginalaw mo siya, ako mismo ang papatay sa'yo." Ngunit bago pa siya makatawa muli, tumigil si Legang. Naramdaman niyang may matinding panganib sa kanyang likuran. Paglingon niya, isang nakakasilaw na liwanag ang bumalot sa kanyang mukha. Meteor Slash! Sumabog ang enerhiya. Ang talon ni Chuan ay tumama diretso sa katawan ni Legang, hinati ito mula dibdib hanggang tiyan.
Tumalsik ang dugo at napaatras siya, halos wala ng malay. Ikaw, tusong bata ka, nagkunwari ka lang na patay. Hingal na hingal si Ye Chuan, hawak ang dibdib. Basag na ang kanyang armor, kung wala iyon, patay na sana siya. Ngunit ngumiti siya at malamig na sumagot. Tuso, hindi matalino. Habang iniisip mong patay na ako, doon nagsimula ang aking pag-atake. Namangha si Qian Li. Hindi niya akalaing ganito katalino si Ye Chuan, ang umarte na parang patay upang umatake sa tamang sandali, isang galaw na higit pa sa isang karaniwang mandirigma. Malubha ng sugatan si Ligang. Alam niyang kung magtatagal pa siya roon, darating ang mga kasama ng kalaban. Kaya, sa isang iglap, naganyong kidlat, at tumakas palayo. Ngunit bago siya tuluyang lumisan, sumampa siya sa sarili, hindi pa tayo tapos, Ye Chuan. Habang pinapanood ni Qian Li ang pag-alis ng kalaban, hindi na siya sumunod. Wala na siyang lakas para makipaglaban pa. Lumapit siya kay Ye Chuan na halos mawalan na ng malay. Nasalo niya ito bago bumagsak. Dumating si Jiang Xian, tapos na rin sa sariling laban. May halatang pag-aalala sa kanyang mukha. Ngumiti si Qian Li, Miss Jiang, tama ang iyong pakiramdam. Ang batang ito, siya ang nagligtas sa atin. Kung hindi dahil sa kanya, patay na tayo pareho. Nang sugatan niya si Ligang, tumakas ito. Utang ko sa kanya ang buhay ko. Tumawa si Jiang Xian at sagot niya, huwag mo siyang masyadong palayawin, baka maging tamad yan. Ngunit sa loob-loob niya, nagtataka siya, kung hindi kayang talunin ni Qian Li si Ligang, paano nagawa ni Ye Chuan? Habang iniisip niya iyon, napansin niyang gumalaw si Jawan, ang traidor sa kanilang grupo. Agad sumugod si Qian Li, itinulak ang malaking maso sa lupa upang harangan ang daan. Pwedeng makaalis ang iba, pero ikaw hindi. Traidor ka, lumuhod si Jawan, umiyak at nagmamakaawa. Kuya Qian, patawarin mo ako. Nagkamali ako, may buntis akong asawa, huwag mo akong patayin. Ngumisi si Qian Li ng malamig. Huwag kang mag-alala, since tinawag mo akong kuya, ako na mismo ang mag-aalaga sa asawa mo, at sa anak mo. Tuwing gabi, ako na ang maghuhugas ng buhok niya. Hindi, at sa isang iglap, bumagsak ang malaking maso, dinurog ang ulo ni Jawan. Natapos ang buhay ng traidor. Salamat sa panonood ng video. Sana'y maging masaya ang bawat araw ninyo. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang mag-like at mag-iwan ng komento bilang suporta.